Naklayuan ni mo gipupuan anak no. Tapi Layuan ani no? mo gipupuan bibi no. Tapi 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 Nandi mana managad. anak ko layo ka gipupuan. Oo. na anak, naghalhal lagi ka anak si good morning ina guys good morning happy sunday humana kog pupo guys humana kog giwiwi guys layo kay ko ipopuan guys ang ubang mga ero dre guys Arira ra sa kuananan ni mama guys baho kay guys si papi guys layo kay gipopuan giwiwian ngon ani eh, ka buotan ng bata <laughs> taas ang ilong sa bata ay maram ni taas gig ilom oh. Tinood gid na anak. Tinood na anak oy. na pasahan sa sad sila anak. Kusog ka sa sad sila anak. Kan siguro na anak. Kan kuya chilo siguro ron mong sound sa anak. O anak. Na guys, good morning. Happy Sunday, guys nag guys oy kumusta na kayo jan guys nagpupo na ba kayo jan guys nagbreakfast na ba kayo jan guys kami ni papi guys wala pa guys nagkaon lumigpan guys Ingaw ni papi eh <laughs> kapinang ga kini <Ganyan> beta <ba> <laughs> bless mama tagusan santo Kaloyan ang bata sa ginoong Hesus, Lord God, Jesus Christ, Mama Mary, Senyor Santo Ninyo. Kaloyan ang bata nga buutan. Huwag mapinanggaon ni Mama Lisa. Na guys, happy Sunday guys. Uy. nako para ka kakaligo anak. Oo anak. Kinalang maligo. Akil, kil, akil. Akil. Upabaya <laughs> ka kakaligo anak. Inigagas na lang ta maligo na. Pila kay bayranan ng tubig na to na. Magreading reading na sila anak, mura kay daghang nagamit anak. O anak. Asa ka arunda pit ang kuan anak gi sa tubig anak ko pa man anak. O oh, anak. Ayan, good morning, good morning guys. Happy Sunday. Today is September 7, 2025. Ayan ito po si Papi, guys. Galing na po ito sa labas nagpupo at nagwiwi na po siya mga palangga at kinukuha ko po doon kasi nagbilad siya ng araw waka initi dito sa anak init baya dito anak grabe bitaw inita dito na tape waka initi pangga ko tinuod gid na anak init kay dito anak uh init ka ayo no nagto imo sipon nak trapuhin pape trapuhin mo sipon nagto trapuhin sipon imo pangga nagto pangga Shhh. trapuhin imo sipon kay nagto hige na anak guys, happy Sunday. Ayan, nandito po kami sa loob ng tindahan. Ayan, mayroon na namang asong umiiyak. So, thank you for always watching. Happy Sunday, everyone. Ito po si Papi, guys. Wala, kagwapo, o eh. <laughs> kagwapo na mataan. Naghalhal mo na, o bye bye, guys.